Unahin ko lang yung sinabi ni Mr. Robin Padilla tungkol dito nga sa bagong tayo. Bagong tayo ba to? Mukhang taon na ata ang nakakaraan. Ano ho? Kasi marami na tayong nakita mga lumang video, mga a year ago na ata, tungkol nga dito. At yun nga, ang sabi ni Mr. Robin Padilla, strange. Yan lang po ang nasabi niya. <laughs> Strange. Talaga. Okay, balikan natin. So ito ay napanood na natin. Marami sa atin po ang siyempre naguluhan. Marami sa atin ang nagulat. Marami sa atin ang nagalit. Dahil talagang sa unang tingin pa lang, <laughs> hindi ka pwedeng kumalma. Kaya nga sabi ko dati, paano ka kakakalma sa mga ganito nakikita natin na isang napakagandang tanawin at ipinagmamalaki ng ating bansa. Ganito ngayon ang itsura, tinayuan sa gilid ng mga bundok ng isang resort. Ay napakaabusado naman. Napakamakasarili naman nung gumawa na ito at yung nagbigay nga ng permit na itong struktura na ito. Anyway, meron ngayong isang article, meron tayong isang article na nabasa at ito nga, by the way, itong resort na ito, ang pagkakaalam natin ay temporarily closed. So ano ngayon? Ano pang magagawa? Temporarily closed? Abay, ang magandang kaparusahan dito, wasakin yan, ibalik sa dati, sikaping ibalik kung ano yung nawala dito sa heritage area na ito. Matindi. Okay, meron daw isang Bohol. Ito yan. Bohol lawmaker wants chocolate resort or Hills Resort closed. So ano yan? Ngayon lang. Ano pang magagawa? Closed? Hanggang doon lang? Closed? Abay, dapat tibagin yan at ibalik sa dati. Ibalik sa dating anyo netong Chocolate Hills. Dahil talaga pong <laughs> kagalit-galit kung sa unang tingin pa lang. Ito'y maliwanag na yun nga, para lang may magawa itong representative na ito. Sino ba to? Alexi Besas Tutor calls for the demolition. Okay, gusto niya ipa-demolish of a resort that was constructed in the Chocolate Hills, a National Geological Monument and a protected landscape. Gusto niyang ipa-demolish itong resort na ito. So, ano yun? Hindi niyo alam?
Kung sino man yung mga leader dyan, kung sino man yung mga nasa pwesto dyan, hindi nyo to alam na may itinatayong ganito na sana una pa lang ay napigilan nyo na. Hindi yung dahil ngayon po ay mainit na sa mata ng publiko at maraming nagalit dito sa ginawang ito, dito sa resort na ito. Ngayon kayo kikilos na ipasara at kuno ay ipademolish na itong resort na ito. Mantakin nyo kung gaano nakalaki ang pinsala na ginawa nitong resort owner na to, nitong nagtayo ng resort. At kung sakaling maibalik man ang dating ganda nitong Chocolate Hills na ito, abay hindi agad-agad yan. Bibilang tayo ng kung ilang taon para maibalik. So dapat talaga ang kaparusahan ay kulong. At doon sa mga taong nagbigay ng permiso, permit sa pagtatayo nga nitong Chocolate Hills or resort na ito dito sa Chocolate Hills, mas matindi dapat ang kaparusahan. Dahil hindi yan pwedeng maitayo ng ganyan-ganyan lang. Ang ibig sabihin, nang walang pakinabang yung mga taong nasa pwesto. Siguradong napakalaki ng pakinabang. Ganun ang nangyayari dito sa atin eh. Yung pakinabang ang iniisip na itong mga nasa pwesto. Kaya walang pakialam kung ang isang proyekto, kung ang isang istruktura halimbawa, ay hadlang na sa natural na kagandahan ng isang lugar. Grabe ano? Ito, tignan natin. The resort should be demolished and the construction site should be restored. Okay. With the costs borne, okay, by the owners of that resort. But before this can happen, we have to follow the due process. You see, may pa-due process pa kayo dito. Ay kitang-kita na. Kitang-kita na yung napakalaking lapse between the owner, siguro kahit papano, sasabihin ng owner, may permit ako eh. Siguro may mga palusot yung mga yan eh. Pero as a business person, dapat alam mo rin eh. Dapat may responsibility ka rin sana eh. Bottom line, yung mga taong ganito, together with those people nga na nagbigay ng permit, nasa gobyerno, natural, sa tingin ko talaga puro personal lang na interes ang iniisip at hindi ang kapakanan ng ating bansa. Ganyan. Ganyan ang ito yung pinakamalaking problema na nakikita natin sa ating bansa. Yung puro personal gain ang iniisip ng mga nasa gobyerno, ng mga nakapwesto. Kaya, madalas ay nagkakasundo ng mga negosyante or ang mga negosyante at ang mga nasa gobyerno ay madaling magkasundo basta't may datong. Good luck.